Carla Abellana, galit na itinanggi ang usap-usapang pagbabalikan nila ni Tom Rodriguez. "Huwag niyo akong pilitin, baka kasuhan ko pa kayo ng libel." Nagulantang ang mga tagahanga ng aktres na si Carla Abellana nang buong tapang niyang sinupalpal ang isang chismis na kumakalat online. Isang ulat mula sa isang gossip page na nagsasabing di umano'y may pagbabalikan umanong nagaganap sa pagitan niya at ng dating asawang si Tom Rodriguez. Ngunit sa halip na kiligin, tila naging dahilan ito para tuluyan ng mag-init ang ulo ng aktres at magbanta ng legal na aksyon laban sa mga nagpapakalat ng maling impormasyon. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram story, naglabas ng saloobin si Carla. Ibinahagi niya ang screenshot ng naturang artikulo at hindi pinalampas ang chismis na nilalaman nito. Sa matapang niyang post, binira niya ang kredibilidad ng hindi pinangalanang source na umano'y nagsabing may komunikasyon na muli sa pagitan nila ni Tom. "Paano kung idemanda ko kayo pati ang sources ninyo ng libel?" Ani Carla, na may kasamang matalim na tono at hindi na itago ang pagkainis. Ayon sa ulat ng Tsismis page, may mga pag-uusap daw umano sina Carla at Tom kamakailan na posibleng nagsisilbing daan sa muling pagkakasundo. Bukod dito, sinabing mahal pa rin daw ni Carla si Tom at bukas siyang pag-usapan ang posibleng pagbabalikan. Lalong ikinagalit ni Carla ang bahagi ng artikulo na nagsabing suportado pa raw ng ama niya, si Ray Abellana, ang umano'y emosyonal na healing na pinagdadaanan ng aktres na tila ginagawang rason para buksan muli ang puso kay Tom. Pero kung pagbabasehan ang naging reaksyon ni Carla, klarong hindi siya natutuwa sa ginagawang script writing ng ilang netizens at showbiz pages. Sa halip na kiligin, tila isa itong paalala na ang kanyang pribadong buhay ay hindi dapat ginagawang laruan ng imahinasyon ng iba. Masalimuot na kasaysayan ng pagsasama nina Carla at Tom. Para sa mga hindi pamilyar sa kwento, sina Carla Abellana at Tom Rodriguez ay naging isa sa mga pinakasikat at pinakamamahal na love teams sa G M A Network. Nag-umpisa ang kanilang pag-iibigan noong dalawang libo't labing apat, matapos silang magsama sa teleseryeng My Destiny. Pitong taon silang nag-date bago ikinasal noong Oktubre dalawang libo dalawampu't isa sa isang marangyang seremonya na dinaluhan ng pamilya, kaibigan at mga malalapit sa kanila sa industriya. Subalit tila hindi naging sapat ang pitong taong pagsasama bilang magkasintahan. Ilang buwan lamang matapos ang kanilang kasal, kinumpirma ng mag-asawa ang kanilang paghihiwalay. Hindi detalyado ang naging dahilan ng kanilang pagkalas, pero usap-usapan noon ang mga isyong hindi pagkakaunawaan at mga personal na problemang hindi na raw nila kayang lutasin. Matapos ang hiwalayan, lumipad si Tom Rodriguez patungong Estados Unidos upang doon kumuha ng divorce decree, isang legal na dokumento ng pagwawakas ng kasal na legal sa Amerika. Sa panig naman ni Carla, nanatili siya sa Pilipinas at tahimik na hinarap ang emosyonal na bigat ng sitwasyon.
Noong Hunyo dalawang libo dalawampu't apat, ibinahagi ni Carla sa publiko na kinilala na rin ng hukuman sa Pilipinas ang divorce decree na nakuha ni Tom. Ibig sabihin, opisyal na ring tapos sa mata ng batas ng Pilipinas ang kanilang pagsasama. Isa itong mahalagang hakbang para kay Carla na makapagsimula muli ng bagong yugto sa kanyang buhay. Tom Rodriguez, tatay na? Parang bomba namang sumabog ang rebelasyon ni Tom noong Nobyembre dalawang libo dalawampu't apat nang isiwalat niyang siya ay isa ng ama ng isang sanggol na lalaki na pinangalanang Corben. Agad na naging usap-usapan ang pangalang ito dahil anagram ito ng salitang broken, na maaaring tumukoy sa kanyang pinagdadaanan o sa emosyonal na estado niya matapos ang lahat ng naganap. Hindi rin inilahad ni Tom kung sino ang ina ng bata, kaya mas lalong uminit ang espekulasyon. May ilang nagsabing baka kaya muling nalilink si Tom kay Carla ay dahil sa bagong responsibilidad nito bilang ama. Ngunit tila malinaw sa naging tugon ni Carla na wala siyang kinalaman sa bagong kabanatang ito sa buhay ng kanyang dating asawa. Carla Abellana, isang babaeng matatag, masaya at marunong magmahal sa sarili. Habang tahimik ang kampo ni Tom, si Carla naman ay nagsimulang maging bukas sa kanyang healing journey. Sa isang panayam kay Boy Abunda, ibinahagi niya kung gaano kahirap ang pinagdaraanan niyang emosyonal na yugto matapos ang hiwalayan. "It was a difficult journey to get to this point, but I'm confident to say na I'm very happy," ani Carla. "It was a long, tedious, difficult way to get here." Hindi naging madali para kay Carla ang pag-alis sa isang relasyon na itinuring niyang panghabambuhay. Pero sa kabila ng lahat, pinili niyang bumangon at ayusin ang sarili. Ngayon, isa siyang mas matatag, mas matalinong babae, isang huwaran para sa maraming kababaihang dumaan din sa mapapait na karanasan sa pag-ibig. Panawagan ni Carla sa media, respeto at katotohanan, hindi puro haka-haka. Sa kabila ng mga kaganapan, hindi mapigilan ni Carla na kondenahin ang ilang mga social media pages at online blogs na tila mas interesado sa paglikha ng kwento kaysa sa paghatid ng katotohanan. Ang simpleng chika para sa ilan ay maaaring maging mitya ng mas malalim na emotional stress para sa mga taong sangkot. Ang banta ni Carla ng pagsasampa ng kasong libel ay hindi basta-basta. Isa itong pahayag na may hangarin siyang protektahan ang kanyang pangalan, dignidad at katahimikan. Sa panahong ang bawat kilos ng artista ay maaaring gawing viral content o chismis, mahalagang maalala ng media at netizens ang halaga ng respeto sa personal na buhay ng mga celebrity. Hindi rin ito ang unang beses na may artistang nanindigan laban sa maling impormasyon. Sa panahon ng fake news, A I-generated content at clickbait headlines, higit kailanman ay kailangan ng mas responsable at makataong pamamahayag.
Wakas at bagong simula. Sa huli, ang kwento nina Carla Abellana at Tom Rodriguez ay isang salamin ng realidad na kahit ang mga fairy tale love story ay maaaring hindi magwakas sa happily ever after. Ngunit sa halip na malugmok, pinili ni Carla na gamitin ang sakit bilang sandata para maging mas matatag at mas masaya sa kanyang sariling landas. Habang patuloy siyang bumabangon, sana ay hayaan na lang siyang mamuhay sa katahimikan at kalayaan, malayo sa maling chismis at mapanirang haka-haka. At para sa mga patuloy pa ring nagtatanong, may pagbabalikan pa ba? Malamang ang sagot ay isang malinaw at matatag na, hindi na.